Kumusta mga kaboxing? This is BOYKALAWANGTV. So matapos nga pong matalo mga idol ng ating kababayang Pinoy na boksingero na si Jayson Vayson kahapon sa Fantasy Spring Resort and Casino, Indio, California, USA. Matapos nga pang controversial na paghinto ng kampo ni Jayson Vayson sa ikapitong round ng laban mga idol, ay nagsalita na po ito tungkol sa nangyari na yan. Anya, sinabi nito na nagpapasalamat siya sa mga sumuporta sa kanya sa laban at maging ang nanood ng laban niya sa Indio, California ng live at sumuporta sa kanya ay pinapasalamatan din po nito. At idagdag pa mga idol ni Jayson Vayson na ginawa naman daw niya ang lahat ng makakaya niya sa laban nila ni Oscar Collazo kahapon, pero sadyang ang corner daw niya ang nagdesisyon na ipahinto na ang laban. Kaya nagpapasalamat na lang po mga idol si Jayson Vayson sa mga pumunta sa kanyang laban. Kaya mapapansin po natin dito na talagang dismayado po ang ating kababayan na si Jayson Vayson sa ginawang paghinto ng kanyang corner sa kalagitnaan ng kanilang laban ni Oscar Collazo kahapon sa ikapitong round. At maging itong naging commentator ng DAZN mga idol sa naganap na laban ni Oscar Collazo at Jayson Vayson kahapon na si Chris Mannix ay nagulat din po sa ginawang pasya ng kampo ni Jayson Vayson na ipahinto na ang laban sa ikapitong round. At sinabi nga po dyan mga idol ni Chris Mannix na dapat daw sa nangyaring kontrobersya na paghinto ng kampo ni Jayson Vayson sa laban ay lahat daw na nakapaligid dito sa kanyang kampo ay tanggalin na. At speaking Oscar Collazo versus Jayson Vayson mga idol, matapos nga pong matagumpay na madepensahan ng Puerto Rican champion ang kanyang mga titulo kahapon laban sa Pinoy mga idol, ay hinamon nga po nito ang isa pa nating pambatong boksingero na si WBC World Minimum Weight Champion Melvin Jerusalem na pirmahan na daw nito ang kontrata ng laban upang i-unify na daw nila ang mga titulo sa 105 Division. At dahil po sa paghamon na yan ni Oscar Collazo kay Melvin Jerusalem mga idol, ay isinalin pa po nito sa wikang Pilipino ang paghamon nito kay Melvin Jerusalem. So kung mangyari po yan mga idol, ang laban ng dalawa ay magsisilbing rematch nga po ito ng dalawa. Dahil kung matatandaan po natin, tinalo nga po ni Oscar Collazo si Melvin Jerusalem sa naging unang laban nila noong taong 2023, kung saan natalo nga po ang ating kababayan si Melvin Jerusalem via TKO sa round 7 din ng laban, kung saan nagawa nga pong agawin ng Puerto Rican champion ang titulo ni Melvin Jerusalem na WBO World Minimum Belt sa laban. At hanggang dito na lang po muna ang aking update sa mga kaganapan sa mundo ng boxing. At syempre mga idol, huwag nyo rin pong kalimutan, pakisuportahan nyo naman po muna ang ating munting channel. Maraming salamat po.